Up, madlang people? So today, maglalaro tayo ng Special Forces Group two. By the way, ayos na yung mic. Sa wakas. Ay, tagal. Ay, naayos ko pa. Ay, privacy! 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 Oy, wag niyo i-post yun ah, okay? So, kung hindi niyo alam, naka-Spanish tong Special Forces ko. Well, kung tatanungin niyo ako, yes, marunong ako mag-Spanish. Balik tayo sa English. Yan. Para maintindihan nyo, so new game tayo. Uh, try natin yung multiplayer pag susunod na lang. So, meron tayong Ruins, Fighter, House, Castle, Assault House, Labyrinth Room, Desert Tree, Nuke. So, today, mag, uh, dito tayo sa Fighter. Favorite game ko since nung start na ako maglaro nito. So, by the way, bakit ten thousand yan? Bro, bakit ten thousand? Or nagalaw ko lang yung money, ano? Nagalaw ko lang ata nung tinagdagan ko ng mga bots. Well, marami tong mga bots kung tatanungin ninyo, mga lods. Yes, marami siyang bots. Diba dapat five five lang to? Right? Pero, gusto ko marami. Sige, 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 try nyo. Oh, yun na, oh, tignan nyo, may tumatama pa rin sa akin. Sige, try mo, try mo, try nyo. Aray, ano ba? Ba, mga lodi. Grabe tong mga to. Huh, eight na lang yung health ko. At least, ano, meron tayong medic, me, first aid kit. Well, sakto lang yun. Sana naman. Hoy! Leopard, ah! Leopard ba? O leopard? Lelipard ako! Lilipad ako. Hoy, ano? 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 Sige, try nyo, try nyo, try nyo. Huy! Saan na lang? Saan na lang bala ko? Gumagalaw pa tong mic! Oh! Pinatawa ni Storm. Bro! Ba't hanggang ngay- noon hanggang ngayon, ang pangit ko pa rin maglaro? Or probably try natin ng different gun. Counter-terrorist gun. Whee! Jesus. Okay. Kali-kali tayo dyan. Eh, sayang, binili ko sa... Ay, hindi. Wala tayong pera dyan. Well, yeah. Pistol lang. Ah, kung inask nyo ako, ba't hindi na lang mga machine, machine gun, gano'n, di ba? Mas mabuti pa para... Well, ganito ang tao. Pistol guy.
Yo, sige, try nyo, try nyo. Wala yung mga assault rifle nyo na yan. Ah, binabaril na ako sa likod. Ang dami nila, ang dami nila. Protect me, mga lodi. Woo, headshot. Sino first place ako? Yo. I did not know. Ay, naka-sniper ata to, naka-sniper. Oy, may telescope ata yan ah. Uy, pre. Pre, pre, up. Mm. Mm, sige. Oh, pasok na sa enemy territory. Let's go. Oh, hello, may tao dito. Oh, hindi nyo ako nakita, no. Woo! Hindi nyo ako nakita, no. Yan. Kasi, hindi kasi tumitingin sa paligid niya. Sige, pre, talunin mo yan habang nandito ako sa likod niya. Ay, pre, nandito ako. Hindi mo man lang ako nakita. Sige, pre, barilin mo lang siya. Nandun pa nga. Oo, oh, nandun siya. Binabaril nga siya. Uh, hello? Ay, look at that. Saan na lang sila? Saan yun? O, saan yun? Hindi ko alam. Saan yun? Ah, uh, doon ah. May nagaganap na barilan ah. Nasaan yung isang yon? Ay, isang tipaklong! Ay, dito. Oh yeah, pinatay na si Lion. <laughs> Ba't, ma ba't mga hayop yung pangalan? Eh, dap dapat normal name lang. one hundred dollars na lang. Pag namatay tayo nito, sige. Woo! Sige pre, sige pre, try mo. Woo! What, kaibigan natin siya, nakisali doon sa mga terorista. Bro! Woo! Oy, pinatay ko yung sarili kong team! Uy, galaw-galaw, para hindi ako matamaan, bro! Bro! Tulong! Tulong! Tulong mga lods! Atras! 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 Woo! Grabe, malupit ang ano. Ay, hindi ko pa pinurchase. Grabe, magastos ako sa game na to ah! Wow, wow, wow. Ingat, ingat mga lods. Sige, oh. Patay ka niyan. Oh, ikaw din. Reload lang tayo kasi kaunti na ammo natin. Oh my gulay! Hined! Imposible! Imposible hindi ako headshot nun. Imposible. Eh, ang dali niya ako pinat... Bro. Eh, damage na nata forty. forty plus na ako eh. Well, balik na naman dito. Huwag tayo mag-waste ng money.
Ah! Terrorista ang ano, nanalo. Lagi na lang terrorista. Tapos, terrorist din. Para dumagdag ng dumagdag ng dumagdag ang pera. Ngayon, magmamachine gun tayo. Para ma- guys, gumamit na lang sana ako ng sniper, no? Matinik yung mga yun eh. O sige, malapit na ako ngayon. Malapit na ako ngayon. Woo! Sus, grabe pala yung damage ninyo. Grabe mga damage ninyo. O, yan. Sige, oh yes, napatay ko si Jackal. Oh my golay, karime ka ng sakal. Uh, Stone! Nabaril ko si Bato. Eh, wala na si Bato. Woohoo! Your dad is home! Haha, your dad is home! I am back! Haha, to take revenge! Ayan pa, ayan pa pala. Tumutok lahat sa akin. Sinayang ko lang bala ko. Oh, two are taking damage. Oh, yeah! Oh, yeah, dami ko ng kills. thirty-five. Samantalang yung iba nakaka one hundred. Katulad ako dati! Oh! Pinatay nga lang ako ni Cobra! Ano ba ito? Nakakainis talaga. Nakakainis yung game na to. Di man lang ako manalo-nalo. Di man lang ako manalo-nalo. Grabe. Puro talo. Puro ano, ano, nabatay. Ewan ko ba eh. Ba't sa, ewan ko ba sa sarili ko eh. Tapos pag ano tayo ng granada. Para, you know. Ah, sige, oh, patay kayong lahat. Oh, headshot. Let's go! Yep. Patay na nga. Okay, let's go mga dudes. Crazy dude be like Boogs! Eh, napatay si dog. <laughs> But dog, kababaeng tao, dog ang pinangalan. Kausapin ko nga yung nanay mo. But dog ang pinangalan, oh my gulay! But dog ang pinangalan sa'yo ng nanay mo? Siguro gusto mag magkaasa ng nanay mo. Ay! Yo, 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 yo! Woo! Napatay ko si ano. Woo! Tako! Sneak attack! Sneak, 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 sneaky! Ay! Uy, harangan niya ako! Mamamatay na ako! Woo! Sayang talaga. Talo. Uh, sa tayong talunan.
<gasps> Isa tayong talunan. Uh, oh, God. Nandito lang ako nakahilata. <laughs> Yeah, chill muna ako. So, main menu nga tayo. Yo, parang nag-rage quit dun ah. So, yung multiplayer, try natin yun sa susunod na video. So, yeah, kung alam, kung na ano ninyo na malapit nang matapos yung video, tama kayo. Kasi rage quitter ako, quitter. <laughs> Yeah, quitter. Kasi galing ako ng Twitter. Kung alam ninyo, inaayos ko lang lamesa ko, kaya ganun. Sorry naman sa loud sounds na yun. At sorry naman, hindi ko nalapit ang bunganga ko sa, sa mic dahil hindi nyo ko marinig. So, yep. So, oh yeah. Ano to? Puro mga TikTok, TikTok na ganyan. So, yeah. Ginagamit ko Vidma Recorder. Okay? Vidma Recorder. So, sa Vidma Recorder, please, sponsor nyo ko. Kasi ang ganda ng audio, I mean, I mean, ang ganda mag-record nito. Grabe! Ito lang, floating but, but, button lang siya, oh. Diba? Ang ganda! Grabe talaga. So, please, Vidma, sponsor nyo ko to this video. Kasi, ibibida ko lang yung app ninyo. So, about that, about Vidma Recorder, by the way, ngayon ko lang pinag-usapan yung sponsor ha, kung kailan po tapos na yung video. Uh, uh, maganda siyang mag-record. So, tell nyo lang sa comments kung maganda yung audio ng Vidma. Kung pangit, sige. Sapakin ko kayo dyan. Eh, este, ano, sige, I will. Okay, goodbye, and that's our sponsor. Ay, hindi, hindi pa pala ako na sponsor na. Okay, so today, well, wala na, tapos na. Goodbye, adios. Adios, guys.